Nagpalinis nga pala kami ng puno ng nyog. So, kumuha ko ng buko at gagawin kong buko juice. Ayan, nagkalat nga ang mga ano, dahon-dahon kasi pati yung bayabas pinaputol na namin kasi umaharang na dun sa daanan at saka mga kawad ng kuryente. Ngayon naman, pupunta tayo sa kusina kung saan nandun yung mga kinuha kong buko. Ayan ang aking pinsan naglalaba. Hindi pala sa kusina yan, Diyos ko. Labahan pala yan. Ayan ah. Syunga-syunga naman ah. Ayan yung aking mga nakuhang buko. Actually, pito siya. Ayan. Ngayon, bibiyakin na natin siya. Isa-isa para makuha yung sabaw. Masarap din yung ano, meron kang sariling puno ng mga prutas kasi alam mo na kapag nakakatikim ka, kukuha ka lang, di ba? Hindi ka nabibili. Ang mahal kaya ng buko ngayon. Mm. Dahil dyan, ayan na nga, nayari ko na. Mm. O, di ba? Ang dami niya. Iba-ibang klase, may mga malauhog at may mga malaman. Ayun yung sabaw. Mm. Ngayon naman, kakayurin ko na siya. Kasi ilalagay natin dun sa sabaw. Gusto ni nanay yung puro lang, walang ihahalong gatas, walang ihahalong asukal. Talagang natural na sabaw lang ng buko. At yun na nga, dadalhin na natin sa loob ng bahay para buksan. At ayan ang